Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, ibigay mo sa amin ang pagnanais at kakayahan na ibigin ka sa paraan ng pagsunod sa iyong mga utos. Panginoong Hesus, iingatan namin ang iyong mga utos sa aming puso at aming gagawin. Salamat sa pag-ibig at pananahan mo sa amin, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.